Yung ice candy pala. Nakaano yun sa aking creative mind sa TikTok. Uh, nakaano siya, sa yellow basket ko. So kung gusto nyo bumili, umorder na kayo dun. Kaya tamad na ako magbenta ng ice candy ngayon. Kasi mamaya daw, alauna, meron daw dito si Grandstand. So mag-ano na, eleven fifty-nine na, mag-aalas dose na. Nagdadalawang isip ako kung magbebenta ako ng ice candy sa ice shop. Hihirapan ako. Tayo lang yung... Ah, ang sakit. Tayo lang yung nakakonsume dito. Malupit. Ay, nako. Buhay. Buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Ayo, naka-play na yun ka. Tayo ka naman. Videoan lang siya eh.
Uy, galing.
Sige, gago. Ay, tinatamad umikot eh. <laughs> Yo, what's up, agents? Ang magbebenta nga pala ako para sa inyo ng Black Lava. Ito yung mga ginagamit natin, oh. Kanya.
Pakita mo.
Ano ba to? Ano ba to?
Naglag, naglag. Nasakal, nasakal.
Ano?
Damn. Damn.
Ayan, oh, Nike, oh. Sa yellow basket yan. Pili lang kayo dyan kung anong gusto nyo ano, design. Basta ito, malupit sa akin, ano? Kasi palilig ako sa Nike.
Boss.
Tapos baller na natin, Nike din yan. Just do it. Kasi lahat ng pinaggagawa natin. Sa sapatos natin, hindi natin mawala yan, oh. Naka-Dior tayo dyan, oh.
Boss, collab kayo na ito.
You know, you know.
Hey!
Kaya salamat yan. Order na kayo dyan, mga agents.
Let's go!
Kaya salamat sa
Video.
Yo, what's up? Uh, agents, dito tayo sa Grandstand. Which is kina maubos na yung candy natin benta. Tapos may, te, tayo nang gaganda ng buhok niyo, parang tatlong Mika, te, oh. Natagpo ako yung tatlong Mika ng ano, ng Dasma. Te, baka gusto mo bumili ng candy, te, talaga sa buko sila, te. Ano, Mika one, Mika two, Mika three. Te, ang sa buhok niyo, te, talagang ano, best friend goals. Te, ano, no, anong course niyo, te? Psych. Okay. Pwede kaway kayo, te. Papangano lang namin sa T V five. Yun, salamat sa inyo, te, ha. Salamat, te. Ingat kayo palagi. Guys, candy kayo dyan niya. Naku, te, wala na, te. Naubos na. Oo, te. Diyan lang. Salamat sa inyo, agents. Siguro ay sa tayo ngayon. Ay sa tayo, tara. Samahan niyo ako para sa araw na to, agents. Oop. Ay, yung helmet ko nandito pala. Gulat ako, wala yung helmet ko. What's up? twelve thirty. Ayan, outfit check natin. At magbebenta na ngayon tayo sa iSat. So, kukuha muna tayo ng ice candy sa bahay para makakabenta tayo. Let's go! Hindi ko na ubos yung ice candy ngayon. Kung gusto nyo umorder ulit ng mga paninda ko, mga suot ko, baller, salamin, cap, ah, relo, basta kahit ano mga suot ko, nasa ano ko, yellow basket sa ano, F B, ay sa F B, sa TikTok. Putang na, lagi na lang akong naguguluhan. TikTok, nasa yellow basket ko, tingnan nyo na lang, bahala na kayo, trip nyo bumili. Let's go! What's up, iSat? Bebenta na naman ng ice candy.
Benta muna tayo dito ice candy. Picture tayo. Ano tayo, sama natin. One, two, three. Video. Video na naman niya. Ya, sa kaya, naka-Brazil kaya. Papawak ako yung magbebenta lang ako sa ano ko, affiliate ko. Yo, what's up?
Okay, okay.
Papawak ako yung magbebenta lang ako sa ano ko, affiliate ko. Yo, what's up, agent?
Okay, okay.
The number one, J E Z N E L, Trust Your Crazy Ideas. Umorder kayo sa akin sa ano, di na ako papalambasin dahil ang dami ko nagbebenta ng ice candy dito, ang dami nakatingin sa akin, mukha daw akong baliw. Ito, ayun o, stusi na ano, stusi na.
Alright, alright.
Ayun o, mga lumang pera.
Alright.
Barili, barili, mga mahari-manggi. Ayun o. Order lang kayo sa yellow basket na itong ano na to. Napakalupit na ito, babae na lalapit sa inyo pag gamit nyo to. Ganyan no, magkano ba yung ambagay niya sa inuman? Magkano ba yung ano natin ba?
Aray
Pwede, di ba? Napakalupit na ito. Message lang kayo, and kung gusto nyo bumili ng cup, message lang kayo sa aking F B page. Ya, teka lang ya, lalapitan ko kayo ya. Let's go. You know, let's go. Ya, anong course niyo ya? Tourism. Tourism, anong section niyo ya? B T D N. Oh, B T D N, parang beta dahil no. Shoutout sa mga beta dyan dyan. Ah, talagang paldo. Salamat ya. Ito ya, ilan yung ginawa niya? Isa lang. Yung ganda ng hikaw niya, kailangan niya ng palitan niya, yung yellow basket niya. Ang ina, kailangan ko ng pumaldo. Ya, ice candy kayo dyan niya.
Bili na kayo dito.
Yun niya, mga tropa.
Bili na kayo.
Ya, ice candy kayo dyan niya. Baka gusto niya ya. Pambili ko lang ng Honda Civic ya, para may pang ano ko, service. Top one thirty-two. Dito pa rin tayo sa Ice Shot. Medyo hindi pa naubos yung ice candy natin sapagkat napakaunti ng mga estudyante dito. Chip, ba pwede ka mabala, Chip? Paano lang ako, Chip? Pawak lang ako. Mag-ano lang ako, magbibideo lang ako.
Bakit na? Nak.
Naka-play na yan, ha. Medyo hindi pa naubos yung ice candy natin sapagkat napakaunti ng mga estudyante dito. Chip, ba pwede ka mabala, Chip? Paano lang ako, Chip? Pawak lang ako. Mag-ano lang ako, magbibideo lang ako.
Bakit na? Nak.
Naka-play na yan, ha. Yo, what's up, agents? Magandang araw sa inyo. Ito nga pala yung salamin ko kung gusto niyo.
Ginawa pa ko tagawak ah.
Kung gusto niyo umorder ng salamin ko na to, nasa yellow basket ko lang sa TikTok. Ito, ito yung mga ginagamit ko pag nagbebenta ako ng ice candy. Talagang malupit yan, oh. Oakley. Talagang Y two K. Vintage yan, oh. Hmm. Order na kayo. Let's go, agents. Chip, salamat, Chip, ha. Nangali ba kayo, Chip? Bago gusto yung ice candy, Chip.
Naka, naka-okli, naka-okli ka pa.
Libre na kayo. Libre ko na kayo. Salamat, ha. Yung ginawa niyong hinati niyo pa sa dalawa yung ice candy, oh. Ginawa niyo longganisa.
Yeah, ganyan talaga yun eh.
Ah, wait sa inyo. Kaya, ano mga ano niyo yan? Section niyo yan? Shout out! Yeah. Ikaw yan, nagugustuhan kita yan eh. Pawak ako yan.
Yeah, yeah.
Yo, what's up, agents? Kung gusto niyo ng ganitong salamin, ay, wow. Ito, ayan oh. Makita nyo lang palagi yan sa yellow basket ko.
Uy! Ba't mo tinanggal?
Ayun.
Ayun!
Uy!
Hey! Hey!
Yellow basket ko, umorder na kayo. Ito yung mga ginagamit ko sa pagbebenta ng ice candy. Let's go, agent.
Yun!
Trust your crazy ideas. Agent number one, the one and only J S N E. Ay, puta ko naman.
Hey! Uy! Binigay sa kanya, skinless.
Yo, salamat sa inyo. Salamat sa inyo. One, two.
Parang video, video, video nga ya, video ya, video, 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 video.
Medyo, medyo pala.
Di naubos yung ice candy natin, agent. Time check, two oh one. Dito pa rin tayo sa I S A T at ngayon pauwi na. Di naubos yung ice candy natin, agent. Time check, two oh one. Dito pa rin tayo sa I S A T at ngayon pauwi na tayo sa ating tahanan. Sa mga bumili sa akin, salamat sa inyo lahat. Happy New Year and Happy Merry Christmas. Nandiyan na ako masabi, iya, kaway ka naman, iya. Yun, palo. Eh, nag-aaya yung mga klase ko ng... Busy ba kayo? Papa-video lang sana ako.
Tawagin ko sa'yo yung kasama ko.
Huwag na! Hawak lang.
Ah.
Saglit lang.
Tapos,
Na, hawak, hawakan nyo lang. Vid- videoan nyo lang ako. Naka-play na yan, Chip. Naka-play na yan, yan. Yo, what's up, agents? Kakatapos lang natin magbenta ng ice candy dun sa I S A T. Eh, dito. Dito lang, di, hindi man lang naubos. At kung gusto nyo umorder nga pala ng mga tinitinda kong shades, message lang kayo. Ay, message lang kayo. Dito sa Yellow Basket, uh, umorder lang kayo. Ito yung mga ginagamit natin pagbebenta ng ice candy. Pag mga costume, uh, nagpaparkila din ako sa mga cup. Makita nyo yun sa ano ko, product dito sa TikTok. Uh, mag, mag ano lang kayo. Bumili kayo. Ay, kayo na pa bala, bahala. Salamat, Chip, ah. Mga sombrero, mga salamin, mga baller na katulad nito, mga relo. Basta lahat ng gamit ko, nakabenta na. Kung gusto nyo na lang gayahin, bahala kayo dyan. Basta creative minds, mga wal walang kupal na gagamit ng damit ko. Dapat lahat ng gagamit nun, hustle hard, hindi yung mga tamad. Let's go, agents! Whoop, pauwi na tayo. Dito ngayon tayo sa Promenade River Park. Let's go! Ito ngayon tayo sa ilalim ng overpass. Ay, sobrang gutom na gutom na ako. Kain muna tayo ng ano, kwek, kwek. Te, paano nga ako, te? Pa-video ako, te.
Video ka?
Oo, te. Na ano lang ako eh. Hawakan nyo lang, te. Nakakapagod yung araw ngayon, kaya sobrang kakain muna tayo, pampalipas, ano lang, gutom. Dahil mamaya, ewan ko lang kung matutuloy yung swimming namin mga tropa ko, B S, B S I S one one two, shoutout sa inyo. Ewan ko makakasama ko mamaya. Yon, kain tayo, agents. Kung gusto nyo umorder ng mga ganitong salamin, sa ano ko, Yellow Basket sa TikTok. Kung trip nyo, may mga baller din tayo dun, sombrero, kahit ano, binibenta ko dun. Mag-check out na kayo. Te, salamat te ah. Kain kayo te. Sige. Kwek, kwek. Salamat te ah. Gago video.
Tangina na video.
<laughs> Video nga, video nga, video nga. Dito kami ngayon sa pre, ay City Homes eh no. City Home Resortville. Tara ya, picture tayo ya. One, two. Parang video napapansin ko ah. Okay lang, parang video nga.
Parang video na. Video nga, video nga.
Ya, ya, pawak ako ya.
Napakalupit.
Sakto yan.
Oh, oh.
Yo, what's up, agent? It's me, agent number one, the one and only J S N N. Ngayon, nasa I S A tayo para magbenta sa inyo ng salamin natin. Nasa Yellow Basket to, ayun, oh, napaka-busy na ito. Ayan nyo.
Yeah!
Ito yung ginagamit natin para magbenta ng ice candy dito. So yeah, ikot nga yan, yeah. Yo, what's up? Hey.
Yeah!
Let's go, ngayon. Trip tayo ngayon yo.
Let's go. Yeah, kayo sa TikTok yan.
Ah, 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 ah. Ah, A, A, oh! Napakasarap.
Salamat ya.
<laughs> Okay na.
Salamat ya. Okay lang ya. Okay lang ya.
Okay na, okay na.
Salamat ya. Let's go!